Magandang araw, mga kalahi! Welcome sa isang bagong episode ng MagKalahi Tayo Bicol. Ako ang inyong lingkod, Laika Dinah Shane Imperial, na maghahatid sa inyo ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa ating programa. Alam niyo ba na may tinatawag na Kapangyarihan at Kaunlaran sa Barangay Cash for Work Program or KKB CFWP sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development or DSWD sa pamamagitan ng Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan o Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAHI-CIDSS? Ang KKB CFWP ay isang programa na nagbibigay ng financial assistance bilang kabayaran sa napagkasunduang gawaing pampamayanan o serbisyong ginagawa ng mga benepisyaryo. Ngayong taong 2025, isinagawa ang pilot implementation ng KKB CFWP for college students and graduates sa DSWD Field Office 5, kung saan ang Daraga Community College ang napiling maging implementing partner sa pagpapatupad ng nasabing programa. Ang programa ay naglalayong mabigyan ng pansamantalang mga trabaho ang nagtapos o nag-aaral pa ng kolehiyo na sa kasalukuyang walang trabaho o pinagkakakitaan. Bukas ito sa mga students at graduates na saklaw ng taong 2020 hanggang 2025. Ako ay isa sa mga mapalad na naging benepisyaryo ng programa. Kasama ko ang aabot sa 116 na mga estudyante at 206 na mga graduates na nabenepisyuhan ng nasabing programa. Kami ay nagtrabaho sa iba't ibang opisina ng gobyerno na partner ng programa. Kami mga graduates ay nagtrabaho sa loob ng 50 araw, samantalang ang mga estudyante naman ay nagtrabaho sa loob ng 25 araw. Ano nga ba ang naidulot nitong programa sa amin? Abay, hindi lamang pera ang hatid nito sa amin. Sa pamamagitan ng programa, nabigyan kami ng mga praktikal na karanasan na mas naghubog sa aming mga kakayahan. Hindi lamang kita ang dulot nito sa amin, kundi ang mga magagandang asal na napulot namin habang kami nagtatrabaho. Sa kabuuan, mayroong 322 students and graduates ang matagumpay na natulungan ng programa. At malaking patunay ang naging journey ko kung paano nagbukas ng maraming oportunidad ang programa para sa mga katulad naming graduates na nahihirapang maghanap ng trabaho. Mula sa pagiging isang benepisyaryo ng DSWD KALAHI-CIDSS KKB CFWP, ngayon ay isa na ako sa mga Angels in Red Vest na handang tumulong sa mga nangangailangan with extra love and extra care. At dyan nagtatapos ang ating pagtatalakay tungkol sa KKB Cash for Work Program. Ito ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Laika Dinah Shane Imperial, sa KALAHI-CIDSS, kapit-bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran.
Ng DSWD, katuwang ang mga kapus palad.